Ito mga katiksay, sisilipan muna tayo ditong butas bago tayo pumesto dun sa pepestohan natin. Ayun oh, tilapia oh. Good morning po mga katiksay. Ito, naka-set up na tayo dito. And dito tayo puputok sa may ito, sa may tapat natin na to. Sana pala rin tayo makakita tayo. Ayan, nakakita na tayo mga katiksay. At hindi ko na pagtatagal yung outro natin, mga intro natin mga katiksay. Baka makalayo pa to. May nakita tayong pulan, palapit. Stay tuned lang. Nakakita tayo, mamaya. Makat dun. Abot ba? Ayun, inaabot. Yun, ayan naman natin mga katiksay. Ay. Upya. Alanganin talaga pa. Sumisilip. Alright. One down mga katiksay. One min down. Sana humangin agad. Humangin mga katiksay, lilipat tayo. Ang hangin dito ay maaga. Ayun, naglalaro pa sa malayo. Tsaka muna to sa baba. Mamaya ko na kukuhanin. Tsaka muna. Sana, ayun. Patay. Dali siya mga katiksay. Eh, hinilay tali natin. Hindi niya ramdam. Yun o, iyo. Yun o. Oh, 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 oh. Baon. Second catch natin dito mga katiksay.
Uy, nabit pa dun sa ano natin, oh. Susi. Ayan, thank you. Second catch. Malalaki, nasa malayo mga katiksay. Ayaw gumilid. Mababaw na kasi. Ay. Ayun, laki nun ah. Ang habol ah. Bulig ba yun? Makat dun. Bulig ka ba? Namamakat ka. Hina ka pa. Naabot kaya? Ay, naabot. Ayun. Naabot siya. Share ko siya dun. Hop. Patay, sinuot na dun. Ay. Ay. Ayan natin kukuhanin yan mga katiksay. Dali. Ayun. Ay, teka. Baon lang yung bala natin. Mababaw eh. Hangin na mga katiksay. Oh. Kuhanin natin yung ating huling bulig. Saka tayo lilipat. Ayan oh. Sa baba lang natin. Hangin na. Doon pa sana yung bulig. Pang-apat natin. Yung pangatlo natin bulig ay nakayangyang pa. Yan. Ayos. Thank you po. Nagsasabi. Ay, puputokan tayo sa kabila. Ayun. Namakat. Namumuti.
Muti dun eh. Ayun, nadali natin. Ay. Yun o. Ay, babaw dun. Ay. Meron pa, may palapit pang isa. Palapit pa mga katiksay. Wait lang, wait lang. Tayo mo ako. <clears throat> Saan na? Ano nangyari? Sabit-sabit pa itong bala natin. <clears throat> Yun. Ayun na, palayo na. Saan na? Ayun, ayun, ayun. Saan na? Teka, teka, teka. Karga lang akong bala. Palayo. Ano, tiksay? Oh, hindi yata inaabot yun ah. Di ba? Ay, inaabot. Ala ko hindi. Ayan, tiksay ah. Ayo. Ayo. Ah. Ala ko hindi siya inaabot eh. Yun ah. Sabit pa ito mo. Nakaipon-ipon tayo dito. Ayan, palabat na ako mga katiksay. 40% lang pala charge ng cellphone natin. Galing kasi tayong trabaho eh. Kaya agad tayo nakapag-charge. Ito po.
Eh, thank you po. Kasi nakakita tayo dito sa kanan natin. Adjust ko lang yung bala ko. Babaon tayo sigurado. Ayun o. Ay. Yung patay. Tinamaan siya mga katiksay. <clears throat> Pero sigurado baon tayo. Ayun siya oh. Mumuti siya doon, nakakita ko eh. Ay nako, ayan baon na nga. Ay, salamat po. Ayun oh. Ay. Dapat hindi kita mapapansin dyan ha. Lapad. Oh, tiksay oh. Lapad na. Laki oh. Hindi kita mapapansin na mumuti ka. Sa gilid ng damo eh. Ito mga katiksay oh. Siguro, last video ko na to. Hindi na ako bibideo kasi 10% na lang yung battery ng cellphone natin eh. Serve natin para sa outro natin mamaya. Ayan mga katiksay, stay tuned lang kayo. Update update ko na lang kayo mamaya. Ayan mga katiksay, pack up na kami. Medyo mahangin na. May gamit natin oh. Ay si Utol oh. Ayan. Nakadali pa ng isang bulig oh. Saka isang tilapia. <laughs> Kalawit pa yung bulig niya oh. Laki oh. Isang tilapia malaki din.
Anim.
Ayan. Ay, nakaipon-ipon siya ng huli. Angat mo yung bulig mo tol. Ayan oh. <laughs> Laki. Pauwi na kayo mga katiksay. Nakadali pa siya oh. Huling putok ba yan?
Mm.
Ayos. Yan. Pero maganda rin yung huli natin mga katiksay ito. Oh. May bulig din tayo. Medyo alanganin lang. Hindi ganun kalaki ang kagaya ng kanya. Ayan. Mga kalahating kilo mahigit sa itong mga tilapia. Oh. Sulit na rin. Kahit pa paano pinagbigyan. Ayan. So, ayan. Stay tuned lang kayo mga katiksay. Update update na lang namin kayo mamaya. Pagka nakauwi na kami ng bahay. Mamaya na lang. Ayan mga katiksay. Ayan, utol, oh. Ayan, gagayak na yung Ano, bubuhos na yung huli namin. Dalawa. Ayan. Close up ko lang mga katiksay para makita nyo. Ito mga katiksay, ito. Nagsama lang namin yung huli namin. Pero ayan yung huli niya. Nakabukod din sa fishnet. Si Utol. Ayan, huli ko to. Medyo nakaipon-ipon din naman tayo ng huli. Ayan. May isa pang gurami, ilaki oh. Ayan. Ay, bulig tayo. Ay, patay na agad yung bulig. Namatay agad yung bulig ko. Pahuhuli lang yan eh. Pero sama ng tama kasi niyan. Halos lumusot sa buntot yung bala natin. Ayan, nakailang piraso tayo ang tilapia. 6. Ano pala? 10. Saka isang ano. Isang, ayun pala. Onsing tilapia. Tama, 10. Saka isang gurami. Saka isang bulig. Ito yung huli ni Otol. Ayan. Muna naman na lang. Pahuli din siya ng sambulig. Saka isang rohong malaki. Ito, roho. Tilapia din oh. Lapad oh. Saka itong malaki. Bulig niya malaki oh. Nung huling hinuli niya. Saan buhusan mo? Para mahugasan. Hugasan natin tubig. Ayan. Para maganda-ganda. Sulit na rin. Ayan, mga katiksay. Ang dami niyan. Napagsama na namin ni Utol. Dami na. O, ayan mga katiksay, ito. Malinis na. Nilinis lang natin. Tinanggal lang natin yung mga rumi. Yung pagkabuhos ni Utol. Ayan na hinuli natin ngayong araw. Sulit na rin. At paano eh, pinagbigyan kami ni Utol. Ayan. Yung ganda-ganda hinuli natin ngayong araw. So ayan mga katiksay, sa patuloy natin subscriber, silent subscriber, ayan, mga tumusuporta sa ating YouTube channel, ayan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At huwag po sana kayo magsasawa sa aming ginagawang pagbibideo at pagbablog, yan, sa inyong panonood. Maraming maraming salamat po ulit and God bless us all.